Another day, another basketball stories na naman ang pagkikwentuhan natin. At ngayon nga ay ang pag-uusapan natin ang balitang pagbabalik ng Big Four ng Los Angeles Lakers. At ang balitang sinisisi na nga daw ngayon sa Warriors si Coach Steve Kerr. Bagamat man nga nagagawa ng Los Angeles Lakers na manalo nang wala si LeBron James, ay hindi maikakaila na kailangan nila ang kanyang presensya at serbisyo para maging isa silang championship contender ngayong season. At base nga sa pinakahuling inilabas na balita, posible nga daw na makabalik na ito sa kanilang lineup sa kalagitnaan ng November, either sa kanilang game laban sa Charlotte Hornets o di kaya sa kanilang mahigpit na kalaban kontra sa Oklahoma City Thunder. Ikinumpirma na rin naman nga ng kanilang head coach na si J J Redick na hindi na nga daw magtatagal at sasama na si LeBron James sa kanilang mga gagawing practice sa mga susunod na araw. At kapag nangyari nga yan, ay sisiguraduhin nga niya na makukumpleto na ang kanilang Big Four na kinabibilangan ni na Luka Doncic, Austin Reaves, LeBron James at DeAndre Ayton. Ngayon nga na nananalo ang Lakers nang wala sa LeBron, paano pa kaya kapag naglaro ngayong season? Sigurado nga na mas lalakas pang lalo ang kanilang lineup at magsusunod-sunod pa ang kanilang panalo. Sa ibang balita naman, nagsimula na nga na magsisihan ang ilang mga fans sa pagkatalo ng Golden State Warriors kanina laban sa Indiana Pacers. At isa nga sa mga pinuputakti dito ng batikos ay ang kanilang head coach na si Steve Kerr sa mga maling desisyon na nagawa nito sa kanilang naging laro, kagaya na lang ng napakatagal na pagbangko kay Stephen Curry sa second half na umabot ng mahigit eleven minutes at nineteen seconds. Kaya eto na nga daw ang mismong rason bakit bigla na lamang sobrang lumamig ang shooting nito at hindi na pumasok ang lahat ng kanyang mga ginagawang tira sa huling mga minuto ng fourth quarter. Kitang-kita nga na mas pinili ni Coach Steve Kerr na gumamit ng iba't ibang klaseng lineup kesa panatilihin si Stephen Curry sa loob ng laro. Kaya wala nga talagang ibang dapat sisihin dito kundi si Steve Kerr lamang. Kung pinaglaro lamang nga nila ito ng mas maayos sa kanilang game ay di sana'y mas maganda pa sana ang resulta ng kanilang laro laban sa Indiana Pacers. Dahil nga sa ginawa ni Steve Kerr, ay bigla na lamang ang nawala ng rhythm si Curry. Kaya hindi nga nakakagulat bakit hindi na pumasok ang kanyang mga ginagawang tira at na-outscore pa sila ng Pacers sa clutch time.